Andito na naman ako guys sa market ng San Carlos. Pero, well, bago nun, welcome to my channel. Guys, kung hindi pa kayo nakakilala sa akin, ang channel ko ay Ester Balasabas guys. Dito ako ngayon sa San Carlos, naghahanap na naman ng ibang mga um, uri ng mga tanim guys. Ngayon, ito ako ngayon sa mga mga malaha, mahalaling, medyo mamahal na mga tanim guys.
Mahalaling!
Pero ang gaganda-ganda. Yan guys. Tingnan mo guys, oh. Ang gaganda-ganda guys. Ayan. Ayan guys. Ito ang mga mamahaling mga tanim. Pero napakaganda guys. Ayan guys, oh, super ganda. Napakaganda niyan. Ilalagay natin sa sala, sa office. Ayan. Napakaganda guys, oh. Ayan, tingnan mo guys. Yan, napakaganda ang tanim na to guys. Pero medyo mahal-mahal ng konti. Ayan. Ayan guys, no? Napakaganda. Ayan. At saka, ayun guys, tingnan nyo. Ayan, napakaganda guys. Ayan. Diba guys, ang gaganda, no? Pero medyo maganda siya. Napakaganda. Kaso lang, medyo mamahalin naman guys. Ayan, ito. Ayan ay cypress. Cypress daw. Ayan. Tapos ito. Ito guys.
Four five ang price niyan, ma'am.
four five lang daw guys. Pero kung i-ano mo na, mamahalin ito.
Friends of Albert sa Philodendron.
Ano nga lang?
Friends of Albert sa Philodendron.
Friends of Albert sa Philodendron. <laughs> Wow, grabe guys, no?
Philodendron.
Tapos, ayun. Ayun, ano yon? Okay.
Diba, ano, tinatawag nilang, ano ba yun? Century? Ayun, century guys. Ayan yung century guys. Ayan yung century.
Ito siya, ma'am. Ah, Selum.
Salum.
Selum. Celium siya. Celium na philodendron.
Pilo din, pilo din. Maora dya, ano din. Guys, ang ganda guys. Oh, tingnan mo guys yung ano niya, yung dahon niya. Magkano naman tong ganito?
two five.
two five guys, ang isa. Ayan. Pero, napakaganda naman. Ito, ano ba to? Ang ganda.
Dark Lord.
Ha?
Dark Lord.
Dark Lord. Dark Lord daw guys. Tingnan mo yung ano niya guys. Yung dahon pa lang. Ang ganda. Shape. Shape and form niya guys. Tapos, parang ano, ito, pwede na yatang makat ito eh. Tapos itatanim, no? Ayan guys. Magkano to?
four five din.
Ah, four five. Ito four five din daw guys. Pero, madali ka namang maka, ano guys, makatanim ng ano niya. Ikat mo lang itong ganito. Tapos, ayan, ito San Francisco. Yan, San Francisco yan guys. Ang ganda, no? Tapos, ayun. Ito, ano to? Ang ganda, oh.
Pan, ah, Alocasia Green Shield.
Ah, ayan pala yung alocasia.
Ito, ma'am. Mayoy. Philodendron Mayoy.
Magkano naman tong ganito?
Kana, six fifty.
six hundred fifty lang guys. Ayan, ang ganda. Alocasia. Yan ang hinahanap sa mga tao dito. Tapos ito guys. Ayan, ano to?
Mayoy.
Mayon.
Mayoy.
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 Ayan, guys. Tingnan mo ang mayoy guys. Ayan, ang taas. Pero pwede na itong, yung kagaya sa nung unang vlog ko, yung parang umaakyat ito sa bahay para makaprotect sa sun, heat sa sunlight. Ayan, pwede rin yan guys. Ma'am, ano yung sa'yo, ma'am?
four five. Madam, pili na, madam.
Ano mo doon muna. Kaya ang daming bumibili guys. Tapos, ayan pa guys, oh. Ayan yung dwarf na coconut. Ayan yung dwarf na coconut guys. <laughs> Ang ganda guys, oh. Diba guys? Wow. Ang ganda talaga ba? Ma'am, asa. <clears throat> Tapos ito guys, oh. Yan, ipakita ko sa inyo guys. Ang ganda talaga ng tanim guys. Ayun guys, oh. Wow. Guys, tingnan mo. Ayan. Ang ganda talaga. Parang sili. <laughs> Ayan. Diba guys? Parang sili. Tapos ayan. Ito.
Ayan. Ayun guys, oh. Ang ganda talaga guys. Ayan. Diyan lang. Dito mo lang makikita sa San Carlos guys. No guys, no? Ayan. Okay. Ayan. Ang ganda talaga ng mga tanim guys. Ayan. Ayan, ito pa isa. Napakaganda. Grabe, super ganda nito. Grabe. Ayan, ito ay tinatawag nilang cypress. Napakaganda talaga. Lagay mo yan sa loob ng bahay, sa office. Grabe, ang ganda. Kinsa kayo mo? Sino ang pangalan mo?
Dabilin Patenyo.
Davelin Patinio. Ayan siya yung may-ari dito guys. Si Davelin Patinio. Ayan siya yung nagtitinda ng mga tanim dito sa San Carlos. Kaya kung ano, kung may nagugustuhan kayo sa mga tanim niya, punta lang kayo dito sa San Carlos uh, Farmers Market. Andito yung mga tanim niya. Si Javelin Patinio guys. Yan, nakikita nyo naman yung mga tanim niya guys. Punta lang kayo dito kay Javelin Patinio. Ayan guys ha. Pero guys, sana naman, huwag niyong kalimutan guys. If you like my video, can you like naman guys oh. At mayroong comment sa baba. Paki-comment naman guys. At paki-subscribe naman guys. Mayroong bell sa gilid. Paki-pindot naman ng bell guys oh, para notified kayo sa lahat ng mga videos na gagawin ko guys. Kaya guys, thank you for watching. See you next vlog. Bye!